Tingnan nyo guys ang mga bahay dito sa Espanya. Ang ganda, no? Doon sa likod nito, yung kasi uniform yung kanilang ano, no, kanilang style. Sa likod nito guys, doon nagtatrabaho yung aking tiyuhin, si Kaabos Vlog. Sa likod nito mga itim na uniform na mga roof style. Dito sa likod na kalsada, pero pwede siya dumaan dito. And then doon sa highway, doon yung pinakamalapit para sa kanya. So yun. Anyway, so back camera. So ayan. Meron mga ano, mga nagkukwentuhan sa daan kaya ino-off natin ang ating camera kasi may mga tao na ayaw nila magpa-video at inirespeto natin yung kanilang privacy. Oh, ay, ang ganda doon, no? So diyan kami mamamasyal. Diyan, diyan, diyan. Ewan ko kung pwede ito i-zoom. Ah, pwede. Napakaganda ng tanawin dito, oh. Yan, oh. Tranquila yung ano, yung tubig. Relax na relax. Very calm water. Ito yung pinaka, ano dito, yung seawall ng Getxo. Minsan mataas yung tubig, pero ngayon, very calm water. So ngayon guys, maglalakad ulit tayo hanggang doon makarating kami sa may terminal. Ayan. Bababa tayo dyan. Kasi gusto ko ma-video. Ayan siya guys. So, may aso doon na lumalangoy. So, baba tayo dito at makita natin yung pinaka ano, pinakadulo nito. Actually, dito kami nagtatambay at napakadelikado. Alam nyo guys, may kwento ito. Ay, itong mga nakikita nyo na parang mga bato. Ito oh. Alam nyo ba, nakita ko dito yung alaga ko, yung alaga kong babae na bata. Nakapatong dito, sumasayaw-sayaw. Mahilig talaga yan siya sa mga alanganing mga, yung para bang malapit sa accident. Mahilig yan kasi noon din maliit siya, mga about 5 years old. Umakyat din yan sa terrace nila at yung parang pinaka rooftop na konting step lang pagkakamali ay pwede siyang mahulog ng 20 feet. Ayun, mahilig yan siya, mga trick, parang trick niya yung buhay niya pero delikado. Ayan no, ganito, nakita namin dito siya, nagpasiyo kami ng aso. Tapos nandito nakapatong yung alaga ko dyan, nagsasayaw-sayaw. Ayan oh, napakadelikado. Kahit ito wala siyang, ewan ko kung sinadya. Bihot, dito lang tayo. Ayun oh, pa-high tide, nag-ano siya ng basura. Cuidado, Isel, baka merong mga ano, Mga isda. Nag-high tide, tapos lahat ng mga dumi ay inalon dito. Pero bukas nito, dahil Lunes, sigurado akong lilinisan to ng munisipyo dahil dito hindi nila hinahayaang nakatenga ang mga basura. Agad-agad silang kumikilos. At ganun yan kaganda dun, no? Ito, delikado to sa mga bata sa gabi. Kasi isang hakbang mo lang ng pagkakamali ay pwede kang matisod at mahulog ka dyan sa mga bato-bato. Yan, oh. Kami dito kami ngayon sa may, yan si Bihot, oh. Bihot.
Hi.
Ito, oh, yan, pupuntahan natin yan. Yan. Malayo yan, sinoom ko lang. So, diyan tayo pupunta. At ulitin ko, diyan dati nagda-dock yung barko ni Bihot, diyan, oh. Ayan, ayan. So, diyan sila nagda-dock. Ayun. So, paakyat na tayo, guys. At, so, ayan, guys, yung palasyo dito. I-zoom in ko. Ayan, oh. Little Palace. Mga Filipino dati dyan nagtatrabaho, dalawang mag-asawa. Sila yung nagme-maintain ng Little Palace na yan. Ngayon, umalis na dahil iba nang may-ari. So, dito na tayo, guys. Balik na ulit tayo dito sa ating pagbe-video. At madalas nyo na itong makita sa vlog ko, yung mga nanonood sa aming vlog. Pero syempre, inuulit-ulit ko to kasi yung mga hindi pa nakanood. <laughs> Guys, oh, may inassemble dito na tulda. Hanggang doon, no? Hindi ko alam kung anong meron dyan. Pero dapat wala yan dyan, eh. Ayan, nandito kami, guys, ngayon. Malapit na kami. Di ba yung kanina, tinutukan ko ito, oh. Pa-high tide actually, guys, kasi, oh, tumataas yung tubig. May bagong ano dito, guys. Wala yan dati. Ang ganda.
Parang bago pa yan, ah.
Ang ganda, no?
Ganda, oh.
Ganda, oh. Bagong-bago. Ah, ito pala yung tinayo na sa likod. Ah, hindi pala ito bahay. Ah, hotel ito. Malaking hotel. Ganda. Ayan, oh, ganda. Ang ganda talaga, guys.
Dito pala, dito.
Oh, ayan, oh.
Ito may harang.
So, dyan, paikot hanggang doon. Ang ganda, oh. Wow.
Dito tayo.
Facing to the sea. Kaya in na in itong ano na to, hotel. Kasi malapit sa ano, dagat. Oh, ganda. Kagwapo, oy.
What?
Kagwapo ng bihot ko. Picturean kita.
Ang ganda ng mga puno, parang Christmas tree.
Meron na upuan dito.
Guys, ang cute ng mga upuan. Oh, dati wala to. Wala. Ngayon, oh. At itong upuan na to, guys, matibay to kasi kahit ulanan, bagyuhan, maabot to yung years. Kasi matibay na kahoy. Hindi agad-agad siya masisira. At syempre, guys, dito facing to that are the yacht. Yan, oh, ang daming yacht. So, pupunta tayo dun sa terminal. Yan yung papunta dun sa terminal. Hindi gaanong delikado. Ito yung magandang liguan dito, guys, kasi hindi siya makapal yung alon. Laging ganyan ang ano. Kaya marami dito nagbibilad, maraming naliligo, at may mga bato-bato dito, oh. So, doon, guys, doon mamaya aakyat kami dyan. Itong izo-zoom ko, ha. Diyan kami aakyat pauwi. Diyan. So, mamaya yan. Ang ganda. At dito naman sa kabila ay dagat. So, doon bundok. Yan, oh, ang linis ng ano ng paligid ng dagat. Wala kang makikitang mga basurang nakalutang. Disiplina talaga, kahit mga plastic. Sa atin talaga, halo-halo, mga kahoy, mga dahon, mga plastic, naglutang-lutang. Pero dito disiplinado, ayan, oh, nililinis talaga to umagang-umaga. May mga taga-munisipyo na naglilinis. Kaya ang ganda. Oh. Ganda siya. Babalik na kami dyan, guys. Sarap ng panahon. Ayan, oh, may mga yate dito. Ang ganda, oh. Grabe. Very, ano, different from our country talaga. Na napakalinis dito. Ito may mga bato-bato, oh. So, patawid na tayo. Patawid na tayo, guys. Ito na yung way home namin. At manananghalian na kasi mag-alas 2 na ng hapon. Kailangan na namin mananghalian. At masakit na rin yung paa ko, guys, kasi wrong shoes nga ang nasuot ko.
Oh my God.
Wala. Naghanap kami, guys, ng cork. Wala kaming nabili. Kaya, magtsatsaga na lang ako hanggang makarating sa bahay. Yan, guys, dyan kami aakyat. Yan. Paikot ito nung kaninang nakita ninyo. So, dito tayo.
Ito yung daanan. At si Bihot ay summer na summer outfit. Kanina paglabas niyan ay naka-jacket doble-doble. Bihot!
Hi. What's up, Joe?
Maliit na ang tiyan ni Bihot, oh.
Sino ako, no?
Siksik na, siksik. Hindi na siya ganun kalaki, di tulad ng dati. Ganyan ang kanyang katawan nung hindi pa siya na-aksidente, ngayon bumalik. So, nakakatuwa na kahit naiwan siya sa Pilipinas <laughs> ng 4 na buwan, may nangyari. Nagliit, lumiit siya. Nag-exercise siya ng todo. So, yan guys. Ganda ng ambience, oh. Grabe. Wow, hindi nakakasawa dito maglakad-lakad kasi ang ganda ng paningin natin, yung paligid. Maganda. Nahuli siya guys kasi umihi doon, oh.
Oh no.
Hingal-hingal na yan. Kuhang-kuha dito, oh, ang kabuuan ng ano, ng dagat. Ang ganda. Galing tayo doon, tapos nandito na tayo sa babaw doon, oh.